Habang kumuha ko ng patok, kala ko nakasando. Hindi ko pwede.
No, karnya pa update kanya ni Pitok. Era.
Kabalo kang pangkita ko.
Tunay kasi balad na po.
Yan na naman buhay mo sa
Ayan na nang buring masalese.
Hindi na.
Funky Town.
Yaman na kaya. Pangkita.
Walang ko naman, habang magba kaya bata naman na, ko na ka rin. Ayan,
Ano may isa kanyang kay ba't boss la rin pera na.
Pangkita ko. Sug, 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 sug.
Itang ditak-ditakan da no rin counter.
Ay, gano'n ka na kayo.
nung nalapin yung sweldo, yun yung dahil sa pawalang balik.
Yun na.
Yung nalapin yung sweldo.
Anong besi bas yung mga nito to, may tsempo ya kanito.
Oo, may kuha itang susulod na.
Tagak.
I-tsempo ya kitang taga.
O tamang ginagawa, besi, bas may kuha itang susulod ng kay.
Balang blade la katawan din.
Na, may kuha itang susulod na nitang kay.
Oo.
Ah! Ikit na susto.
Akin na pasari yan yung
Ako yung buli.
Panglo. Amoy niya, no?
Okay, dana.
Asalpak na yung mga ako, no? Ay, akin. Kasando ka lang, kumuha ko lang ng laking blade. Akin di madrid pera ka?
Hindi na.
Ay, pangkita.
Iyak din yung matug na yun. Kadako lang ketala ta matug dito, ketang
Kaya talang guess dito eh.
talang dito.
Marami yung mayyaring kain ito.
Sama ka numituloy.
Ha?
Sama ka numituloy.
May tuloy?
Mga Papa Richard. Ay, mo na yung dala ng ketang kay.
Noan.
Ketang golf car.
Ano man magobra dias pak pa yan eh.
Bakit? May tanggal yawari.
Ano yung spak naman ang tura lang?
Luma yata eh.
Sabi ng Ibrahim.
Oh. Oh.
Pata anong kaya, nung tutoy nga ba naman, ano eh.
Oh.
Diyan ka nung maintenance, makula kayo ni.
Ah.
Nung panano ng kay.
Kumpanya.
Kumpanya, karela matudtud, karela.
Oh. Oh. Ay.
Kaya ba mag-ubrala ka no kayong oras? Alas 6.
Oh, eh. 6 to 3.
6 to 5.
Oh. Ilang over? Wala ilang overtime mo oras.
Ilang overtime mo doon? Depende.
Oo. Oh, ay.
Sigurado 6 to 5 la rin eh.
Oo.
Dapat nung yala ka nung mag-obrang masalese, lalako na nala.
Ay, makanya naman yari ka rin, oh.
Nung tutoy nga mo na ng Ibrahim.
Okay, Daniel.
Eh, tanggal ya.
Oo. Oo.
Para, pagkatag, balabi mo, buri na ako.
Mag-check up ko atang kaya na bengi.
Ano?
Taba.
Oo, pag-ay namin.
Lalo na lang, kakontak ni Kay.
Linawin na.
Dinawin ang galalam.
Oh, kala ko na eh, tunggal-tunggal ito kanila na. Kapag alimbalo mo ako. Bubulag ka na ako. Hindi na kapag alimbalo mo ako kayo. Isang mga bit niya ako, yung mga kata ako, wala ko pa.
Nanang oras mama ko kontra des pa. Atag na lang mo dyan.
Abang ko.
O, makana niya alam kanito.
Ano?
Eh, mag-obrang alas 6 ito.
Ah, eh, pwede. Pag mintala kang kumpanya, kay alam. Ay, magobrang maranon. Lako di.
Ali, tsaka karnya matutod.
Karinya mato, di malyari nga migising.
Ali, ana, botang alas 9, kartama ko, ano.
Pala ko ng Ali Ismael.
Magpatur ko pa mo, ano.
Alang-alang makanta ka rin. O hindi kaya pasabyada sigurado. O mako na ka, hindi na kaya mo.
Dapat hindi makapag-internet. Sigurado nga tuwi at lang supervisor ken.
Atin la supervisor lalawi ka rin. Yan, ipagketang
Eh, na nakasabit ang kalam mo din eh.
Ali na na. Oh, akala mo, dear, sabi mo, kakay ka dito.
sabi may kita supervisor, no? Oh.
O, eh, bisa mag-obra niya ako. Kala mo, dear ka, nuwaw.
Lako na eh.
Ayan naman.
Matuwasan niya. Dati yang mag-obra kay Walte.
Dati yang kumpanya yan.
Dati yang kumpanya, ita balu na ing patakaran. Wa, balu na ing patakaran. Pero ya alam, alino. Tsaka atin lang kay reta. Isto sinabi nang arian me ngening aldo yan. Ing buong bilya ngayan, arian me. 8 oras.
Bata tune keni ne, wat ne nga mu na. Na.
Ali po tayo pa sa inyo.
To. Ay, nga na ing barracuda. Ano ikwa? Ay, kwa ne. Ano na? Ah, beli ka ne po. Ay, dana, danup na. Beli ka ne pa, ya mu. Jakak bala ku ikwa.
Tukul na.
Beli ka ne pa pin e.
Beli na po mo, ay, kaya nga.
Kumain, oh. Kahit dyan, tumabos na. Makatas yung kain eh. Yung ano, makatas yung babi.